Ang vlog na ito ay isang request ni Ding Colorful Life. Maitim ba yung tuhod mo? So itong home remedy na isi-share ko sa inyo ay talagang mabilisang pagpapaputi ng inyong tuhod. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. So mapapansin mo sa ating balat ng ating tuhod ay layer-layer yan. So ibig sabihin hindi siya talaga pantay dahil nabebend nga iyan at natitiklop. So guys, ang mahirap dito talaga ay yung luhod ka pa ng luhod, isa pa yan. At kahit yan, kahit anong paglalagay mo ng lotion dyan, kung hindi yan puputi ay hindi puputi yan. Pero dito sa pamamaraan na to ay napakadali mo siyang paputiin. So ito yung routine na gagawin mo. Sa gabi ay magpahid ka ng petroleum jelly sa iyong tuhod at saka sa inyong siko o kahit na saan nyo ipahid dyan ay pwedeng pwede. So ito ay talagang mabababa dahil buong magdamag yan. Dahil ang petroleum jelly ay talagang iyan ay makapit. Kapag hindi maganda ang inyong pangtanggal dyan sa petroleum jelly at hindi mo lang din gagamitan ng baking soda, hindi mo yan matatanggal. So kailangan mo talagang gumamit pa rin ng brush. Yung mga hindi nyo na kailangan na toothbrush ay pwede rin. At para matanggal kagad ang petroleum jelly, kailangan mo ng sabon habang binabrush mo ng paunti-unti, ng dahan-dahan. At napakaganda rin ang Dove soap at baking soda mong paghahaluin. Ibababad mo yun sa tuhod at siko mo o kahit sa buong katawan. At pwedeng-pwede mo ring gamitin ang powder milk at ang baking soda. So kung ito ay gagawin mo araw-araw, ito yung routine mo ay talagang puputi ka agad ang iyong tuhod. So ito yung routine na ginagawa ko, itong petroleum jelly pagbababad at yung after na ako'y maligo, nilalagyan ko na kagad siya ng foundation na liquid foundation. Malaking malaki ang naitutulong sa akin ng liquid foundation. So talagang puputi ka agad siya. Hindi mo makikita talagang iitim uli siya dahil ito yung pinaka-routine ko. So ako ay talagang mahilig sa short, mahilig sa miniskirt, kung kaya talagang pinapuputi ko ang aking tuhod. At kung gagamitan nyo naman ng washing cream or washing foam, cleansing cream, ang gagawin nyong pagpapahid dito ay yung tatayo kayo at yung cleansing cream ay ipahid nyo ng ipahid ng mabilisan. Talagang wag lang nyo ibababad. Himas-himasin nyo talaga ang inyong tuhod ng inyong kamay. At kung kayo'y makakabili ng baking powder face scrub ay gamitin nyo rin to dahil napakaganda guys. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!